Marami pong naghahabol sa father niyo.
Marami po. Estimate amount na na-scam niya is thirty-two billion pesos.
Holy!
Medyo mapapanganib po talaga yung buhay ko ngayon dahil may mga mas malalaking tao talaga.
Uh, threat.
Nasa studio natin, Idol Raffy, si Mister Samuel Trinidad.
Samuel Trinidad.
At isa po siyang ah, bank manager at humihingi siya ng tulong tungkol po sa mga humahabol sa kanya na nascam daw po ng kanyang ama.
Ah, yung father niya is scammer.
Opo.
Tapos ngayon, siya ang hinahabol.
Hinahabol po dahil po yung kanyang ama ay...
So, ibig sabihin, kasalanan ng kanyang tatay, eh, siya ang pinagbabayad.
Yes po.
Uy, okay. Mister Trinidad, magandang hapon po sir.
Sen, magandang hapon po. Marami pong salamat sa pagtanggap sa akin dito.
Bank manager.
Opo. Pero natanggal na po ako sa trabaho dahil po sa nangyayari, dahil po sa ginawa ng tatay ko, uh, yung pagiging scammer, uh, pati pamilya ko nadamay na, yung anak ko sa eskwelahan, nabubuli.
Okay. Mm-hmm.
Um, natanggal po ako sa trabaho dahil po dito.
So, marami pong naghahabol sa father niyo. Ano, ano pong trabaho ng father niyo?
Marami po, marami po. Ano siya, uh, financial guru or influencer.
Okay.
Uh, nagbibigay po siya ng mga advice at uh, aral tungkol sa finances, kung paano yumaman. Ang programa nga po niya is Yayaman Tayo. Tapos yun pala po ay uh, scamming pang easy money po.
Scam. So, parang easy money. Marami na siyang na-scam.
Marami po, estimate amount na na-scam niya is thirty-two billion pesos.
Holy!
So yun po yung ganong kalalim po yung problema ko ngayon. Uh, pati po yung mga mga biktima ay hanggang sa bahay ko nagrereklamo sila at pumupunta sila doon.
Pati bahay mo na mismo.
Opo, sumusugod sila.
Nako, personal life mo na yun.
Uh, dalawa, oh, opo.
Eh, pupunta ka pa sa bahay, hindi mo naman kasalanan.
At pumapasok pa sa loob ng bahay. Opo.
Eh, nasaan yung papa mo ngayon? Yung father mo? Tatago.
Yun, yun nga po, kaya sa, sa akin po hinahabol yung mga nagrereklamo dahil ho nag, uh, patay na po siya.
Ah, patay na siya.
Patay po siya, nagpakamatay po siya.
Oh, okay. So, ngayon, dahil wala na yung father mo, eto mga na-scam niya, ikaw ang nakita nila na pwedeng bawian.
Opo. Opo. Opo, iniisip po yung mga biktima na sa akin yung pera. At hindi lang ho po yan, Sen. Uh, medyo mapapanganib po talaga yung buhay ko ngayon dahil may mga mas malalaking tao talaga na naghahabol din doon sa pera.
Uh, threat.
Yun pala po yung mga kasabwat ng tatay ko.
Pero tingnan muna, eh baka naman yung mga kinita ng father mo sa pang-scam na thirty B, baka meron kang may napunta sa iyo doon kahit papaano. Baka may naibigay sa iyo, mga ari-arian, kotse.
Ah, wala ho po ganon. Ah, kahit ho po piso, hindi po nakinabang ako o yung pamilya ko sa perang na scam. Pero po, ah, hindi ko po alam kung pwede ko sabihin dahil um,
Sige, sabihin mo na.
medyo nakakatakot po talaga, Sen, eh. Kasi, ina.
Hindi, huwag ka na matakot. Nandito ka na rin lang. Tuloy mo na. Ano bang gusto mo sabihin?
Ah, Sen, bali po yung, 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 kasi ho, hindi po ako makalapit sa pulis, kaya po sa inyo po ako lumalapit. Ah, yung pera po ay nasa akin.
Nasa iyo.
thirty-two billion pesos po nasa akin.
Eh di isoli na lang natin sa mga tao eh, para thirty-two billion.
Yun, yun nga po yung mission ko. Ah, kasi ho, gusto ko pong linisin yung, yung pangalan ko. Ah, dahil po sa ginawa ng tatay ko, ah, lahat po ng kasalanan sa akin po ah, sinisisi. Pero yun nga ho po yung mahirap doon dahil ah, nasa akin po yung pera. Pero
Dala mo ba ngayon sa T V five yung thirty, thirty-two billion? thirty-two billion, di ano yan? Tatlong trailer siguro yan.
<laughs> actually ho, ang totoo niya, nasa crypto wallet po na iniwan sa akin ng tatay ko.
<laughs> Tapos check, check, ano. Ah, crypto wallet. O nga naman yung kasyang-kasya yung kahit na ilang billion.
Nasa crypto wallet po. Doon po tinago ng tatay ko at ako lang po nakakaalam sa mga password at sa mga clues.
Ganito na lang, ganito ang gawin natin.
Opo, ano pong...
So, man- manawagan ka na lang siguro doon sa mga na-scam ng father mo at saka yung mga humahabol pa rin sa'yo, sabi mo hanggang sa bahay mo at sinusundan ka lahat-lahat.
Hmm.
Sige, anong gusto mong panawagan sa kanila?
Ayun na, uh, sa inyong lahat po, um, una-una pasensya po ho sa nangyayari sa abala. Alam ko sa iba sa inyo ay napaka-importante po talaga yung pera para po sa paggamot ng anak nyo, para po sa pagbili ng bagong mga, uh, mag-invest sa totoong negosyo. Pasensya ho talaga. Ako ay gumagawa po ng paraan para maibalik po sa inyo yung, yung pera. At uh, andito po ngayon kay Senator at hingi po ako ng advice at tulong kung ano mga pwede kong gawin.
Ayun naman pala. Eh, at least, ang kagandahan niyan pala, at the end of the day, eh, yung pera na thirty-two B na naloko ng father niya sa mga kliyente, eh, maibabalik din pala up to the last centavo.
Tama, sir.
The sins of your father should not also be your sins.
Yeah.
So anyway, kung gusto nila malaman kung paano maibalik yung pera sa June twenty-three.
Hello po, ako po si Gerald Anderson. Um, and yun po sa June twenty-three, Sins of the Father. Uh, bali po, yun po yung premise, yung ginawa ko kanina at kinuwento kanina. Uh, doon po umiikot yung storya, pero syempre, uh, may, may crime, may love, may family drama, may action, may suspense. Lahat po yan nandyan at um, pinaghirapan po namin to para sa inyong lahat. Um, nine thirty p m dito po sa T V five, nine thirty p m So, uh, po, Monday to Friday, ma mapapanood po yan dito sa T V five, mga kapatid.
Yes. nine thirty p m Monday to Friday, nine thirty p m. Oh.
Kaya marami po salamat.
Sino-sino mga kasama mong artista?
Marami si, uh, of course, si Sir John Arcilla, siya po yung gumanap. Sina um, Shaina Magdayao, Jessy Mendiola, uh, it's, it's a love story, may love story factor, pero po ay uh, may social awareness, kaya po na marami po, marami po, Sen.
Ah. Maraming aral mapupulot. Okay, that's
At that's always my request kapag gumagawa po ako ng proyekto is sana po may mapupulot yung mga viewers na para mabawasan din po yung mga nagreklamo dito sa inyo.
aral. Yun.
Uh, I'm sure may mayroon din mga nagreklamo about scamming.
Marami, marami.
Marami.
Every week, hindi nawawala.
That, yun din ang sinabi ko kanina.
Ang ano nga yung Parang maraming, despite the fact, maraming kami nagbibigay ng warning, marami pa rin nauto. Sorry doon sa mga na-scam, ha.
Yes, yes, yes.
I've been telling them, if it's too good to be true, it's not true.
Yes, yes. It's not true. Yeah, yes.
Sino director nito?
Ah, uh, F M Reyes, si uh, the uh, isa sa pinakamagaling na director natin, si Direk F M Reyes at um, si Direk uh, Bijoy Balaktas. Uh, we're um, we're very blessed na sila po yung captain of the ship. And um, ayun, uh, marami pong marami pong dapat abangan. Uh,
At nakita ko magaganda yung mga shots, mga views. Saan to sinut? Sa, saan lugar?
dito po, dito po sa Maynila, um, we we we're, we we're looking for mga best locations na babagay po sa istorya and uh, very true to life po yung mga nangyayari. So that's why uh, nung nalaman ko na pwede ako mag-guest dito, I really wanted to guest kasi nga alam ko po, kapatid, at marami po marami po nagreklamo sa inyo about scamming.
Okay. Of course, kapatid. Kapatid network tayo. Thank you.
Yes.
Tama-tama.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba lang?
Mister Gerald Anderson, palakpakan ninyo.
<laughs> Marami pong salamat. Thank you, thank you, thank you.
Yan po, sa T V five lamang po yan, Monday to Friday, nine thirty p m sa T V five, Sins of the Father. Thank you, uh, Mister Anderson.
Sen, maraming salamat. Thank you, thank you.
Hindi na, alisin niyo sa Trinidad. Okay, sige.
<laughs> Salamat.
Gerald,
Sige, sige. Thank you, thank you. Ayan po mga kapatid, abangan nyo, napakagandang istorya. Uh, natutugma yan, napapanahon uh, dito sa uh, Wanted sa Radyo at sa, sa lahat ng uh, nanonood at mga lumapit sa amin. Usong-uso po talaga yung scamming ngayon.
yes.
At ito, napakaganda itong show na ito dahil makaka-relate ang marami sa inyo at merong aral na mapupulot. That's what's important, di ba? Siyempre, sa kapanood nyo dito, ayun, nagkakaroon kayo ng awareness. Kasi continuous, kasi sa amin, may magreklamo ngayon, bukas wala na, mami, bukas magreklamo. Dito, everyday, mapapanood nyo at makakapulot ka ng aral. Sabi niyo, ah, oo nga pala, hindi pala dapat tayo naniniwala sa mga ganong klaseng mga pambobola.
Tama.
Okay?
Sins of the Father.
Sins of the Father, June twenty-three. Lagay niyo po sa kalendar niyo, June twenty-three. Ayan, nine thirty p m. Prime time pa rin yan. Okay.